Isang masayang araw po. Dito ulit tayo sa ating Dumalaga Pen. Ito po ang ating mga giant oversized na mga dumalaga. Malalaki pa po ang karamihan sa kanila compared sa ating mga naunang inahin. Kita nyo po, laglag na laglag na ang kanyang tiyan. Talaga pong kabwanan na ng ating mga alaga dito. Ito pong June, July ay talagang mag-aanakan na. 16 po ang ating mga dumalaga dito sa ating Dumalaga Pen. At ito po yung malaking puno ng baliti na siyang nagsisilbi nilang shelter. Yan po siya. At dito po sa gawing likod, may nagpugad na. Hindi lang po sinasarahan pa at kanina daw na kulungin ay medyo nagwawala. Pero yun po, yung brown, laglag na rin ang bulba. Yung pong itim na yon, malapit na rin. Sorry po. At ito po si Pingot, hindi pa. Deformed po yung isang tenga, kaya Pingot ang tawag ko sa kanya. Tulad po ng lagi ko nasasabi nun, ang una pong aanak ay si Batik. Dahil siya po ang nakastahan ng batik din nating barako na QB Crossberg pagkapasok lang. So siya po ang nagpupugad. Hindi, within the day po ay aanak yan. So sa susunod pong pakita ko ang Dumalaga Pen, may biik na tayo dito sa loob ng Dumalaga Pen. Magsusunod-sunod po ito. So marami ang ating magiging mga June born. Tapos dun po, July at August. Kaya meron po tayong mga malalaking available para sa December. Dahil up to 6 months po, pwede pang litsunin ng maayos ang mga baboy. Actually po, yung 8 months ang nasubukan ko na maganda pa po. Yung pong mga over 1 year, napakatigas po ng balat. Malutong na malutong po ang tunog ng balat. Pero hindi makagat ng ngipin ko.
So yan po ang ating mga alaga dito sa Dumalaga Pen. Review po ulit tayo ng pagpapakain. At malapit na pong magpa-merienda. So yan po ang ating update sa mga dumalaga. May aanak na po at magsusunod na po, susunod-sunod na po yung ating mga aanak na baboy dito po sa ating Dumalaga Pen. So iwan ko na po muna si Batik para makapagpahinga at makaanak po ng maayos. Review po ulit tayo sa pagsasangkap ng pakain. So ayan po, yung sapal ng soya nakailalim na. Yan pong nakaibabaw ay darak at yung pong dinurog na uling. Tapos po, lalagyan ng regular na starter. So ayan po, mga 4 na kilo lang ang napapalagay pong starter kada drum. Tapos po ay tutubigan na. Marami-rami po ang tubig para hindi mahirap haluin. Kasi po pag ganyang kakaunti pa ang tubig, mabigat po ang paghalo. So ganyan lang ang aming pagsasangkap. Yan lang ang mga simpleng sangkap ng ating pakain. Ang hindi ko lang po naipakita dyan ay naglagay ng pulot na may tubig at asin. At yung pong lagyan na yon ay yung ating ginagawang probiotic. So yan lang po, haluin lang po ng maayos. Pagkatapos ay tatakalin na at taktak na po dito sa ating mga pakainan. Yan po, ito second pen natin. Malinis na. Ito pong first pen ay malinis na rin. Sumasalubong po. Pasensya na kayo, hindi ko padala yung pagkain nyo. Ha? Yan po, naglalapitan na. Ito second pen. May drama pa po ng paiyak-iyak. So, ibig sabihin po niyan, kulang pa ang bigay namin. So, ganoon lang po. Habang nakikita nyo ang mga alaga na nanghihingi pa po, dagdagan lang po natin ng paunti-unti ang bigay para hindi naman po masasayang yung ating ibibigay na pakain.
Yan po, yung mga malunggay, may balot ng yero para hindi po binabalatan ng mga kambing. Yan po. Bantay-bantay lang. Dali lang, lapit na. Hinahalo na. Sinasangkapan na ang inyong pagkain. Wait, wait lang. Wait, wait. Ayan po. Pag nakapaghalo na, itataktak lang po dito sa ating pakainan na konkreto at naglalagay din po doon sa likod yung ating mga metal feeders. Kasi po nakasilong yon, kahit na magtagal silang kumain ay hindi po nakabilad ang ating mga pakain. So una pong hinalo yung dun sa pang-apat na drum. Kaya dun po muna ang punta sa ating mga bunsong palakihin. So sila po unang kakain, tapos ay sunod-sunod na po ang mga ito. Ayun, nakatapos na rin po ng halo. Ayan. Sabik na sabik po sa kanilang pagkain. Oh, tahimik na. Away-away na. May maingay pa rin po yung hindi makaabot sa kainan. Ayan na, parating na. Ha? Konting hintay na lang.
Oh. Pag ganyan, Mar, magdagdag pa kayo, ano? Yung panggabi lalo. So, pamerienda lang po yan. Mamayang gabi po at sa umaga, mas marami po ang aming bigay. So, hanggang dito na lang po ang ating video for today. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.